Magandang pagpalang araw ulit sa inyong lahat, mga kaidol, no, mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, saan man sulok ng mundo kayo naroon nakakapanood ng aking YouTube channel, JP Bentong TV. So mga idol, ito po ay pupunta ngayon tayo sa pag-vlog kung saan ay may nag-sponsor po sa atin, sa ating dalawang pamilya na ating babalikan ngayon. Ano? So maraming maraming salamat sa iyo, Ate G. Ngayon po ay pupuntahan natin si Nanay Corazon. Mga kababayan, ano, good morning ulit sa inyong lahat. So nandito ulit tayo sa kay Nanay Corazon. So naalala ninyo, no? I-vlog natin si Nanay Corazon dito dahil ay nasa maliit na bahay na sila. Ating binalikan po dahil ay merong nagbigay ng pambili ng kaldero, no? So hindi lang kaldero yung ating dinala, meron na ring ilalaman doon sa kaldero. So ating ngayon balikan dito si Nanay Corazon. Saktong-sakto si Nanay Corazon ay nandito sa gawas dahil eh o nandito sa labas, ano, kasi papunta raw siya sa paggiling ng tawag dito, mais. So yung mais kasi yung ginagawa nilang pamalit sa bigas kapag wala silang pampalit ng bigas o pambili. Kaya pupunta sa dapat siya sa pagpagiling. So sabi ko mamaya na, sabay na lang kami para ibigay ko muna itong ating dala para sa kanya, no? So, pakita ko din sa inyo, mga idol. Ito po yung ating binili. May kaldero tayo.
Nakras na bag tagiya itong iyang pagumangkon dong tao.
Oh,
Nakras kay naani balin sa madras balay.
Naunsa?
Nakras ang motor.
Uy,
Looy lagi wa ra ba nay mama ug papa niya iyang igsuon ta didto sa Bunawan.
Oo. So ito yung ating dala.
Nakras.
Tara na, tara na sa bahay mo. Eh, ako na magkarga na rin mamaya tapos angkas ka. Ay. Dahan, dahan ra ako magpadagan na. Nag-angkas man ka sa akin sa una gani.
Oh, pero wa man kay kargang mais.
<laughs> Ah, lesod pa yung motor ko karon ay hindi man kagaya dun sa una. So binilan po natin, mga kababayan, si Nanay Corazon ng kaldero. Dahil ito yung sabi ko sa kanya na basin mabilhan ko siya ng kaldero. So ito na gani, merong nagbigay pambili ng kaldero ni nanay. So agad kong dinala rito. Dapat kahapon ta to, edi alanganin nga lang kahapon. Kaya hindi ko na rin dinala. Kaya sabi ko ngayon na lang. Sakto si nanay eh paalis sana kay magpapagiling ng kan. Mais, ito po yung maisan nila, oh, mga idol. Kung naalala po niyo si nanay eh ilang beses na rin po natin siyang na-vlog kasi nung sa unang bahay pa lang niya. Ito. O ano mas Tate Alvin? Ay, ito. Katong anak niya mo pala to, ano? Ayo. Uy, mayong buntag. Sige.
Samad, boss.
<laughs> Naunsa ang samad nimo?
Kuha lagi, tumbang motor gabi eh.
Ay, mao. Sus, disgrasya sila, mga idol, oh. Asan man disgrasya?
Diya sa Banas.
Limso lah, limso ba?
Ay, koy. Paksi ang kuan panit ni Uncle oh. Oh. Kaya nang motor ang naangkasan nyo?
Kuan yung kasama namin. Doon sa ano, Mahayag.
Si nanay papunta para sa gawas. Kaya magpagiling daw siya ng kuan.
Mais.
Mais. Wala ka na ulit bugas, nay. Wala na.
Wala na.
Oh, na ako'y dala oh. Bugas ulit sa imo ho.
Salamat.
O kaldero. Buklat ako pwede na yung kaldero na yun, kay baka mamaya maliit. Pero parang sakto ang kalaki yung
Ako lagi ni. Salamat.
O gani, pag mga para sa inyo mga bagong lungagan ba.
Tanaw ko.
Tanawa, hirap tara.
Buksan akon.
Pare, yung kuan, yung kuan ko, yung kanang balay, yun.
Kato dito kay Kuan. Babalikan nato yan sunod.
Ako ba?
Inuna ko lang ni oh. Sakto na na.
Eh, okay.
Okay na na. Okay, buklat na. Kay baka butas pa din yan.
Wapo kanero.
Ah, wala na yung butas. Gicheck niya agad yung taklob. <laughs> Kaya yung kaldero po niya ay butas.
Napay
Oh. Nay,
Nata.
Pitsaw.
Saw.
Og Tinapa.
Nata. Tinapa.
Ayan, meron po tayong kitsa ug tinapa na sinamahan na rin natin. Kay pinagkasya natin yung pera para naman sa kanila eh. Meron din tayong hindi lang kaldero yung dinala.
Ah,
Okay na yung kaldero kadako sa imo ha?
Okay na ni.
Sin laki na yung kaldero yun ano?
Na.
Sakto hay pala yung kaldero ko napili. Kaya akala ko sabi ko murag maliit man tong isa.
Tao gamay sulod ko.
Tag 200 plus to, gamay kaayo.
Gamay.
Ngari tag 300 plus kape ni.
Bisita mo mga anak, dili ka kaon magsiglungan.
Gani. Eh, unsa kadisgrasyahan nyo kagabi? May kasugat mo o
May babae ni tabok ba?
Ay say.
Ikan ako. May noon ka. Yan ako. Pero gwa tong babae.
Ikaw ra.
Wa ko ra.
Suro ka ra sa motor.
Masayro ba ko dahil bina.
Ay katong katig-katig. Dili.
Umanay katig ang motor. Kuan man din na diya kanang sige ka na siyahan ba?
Sus. Kay karon di ka makapag-drive niyan.
Di. Gamit lang ang motor.
Ito ikaw maguwang ano ni
Dili.
Di pinakamaguwang ka ni Tatay Alvin?
Dili umangko na.
Ay pamangko ni. Ikaw ang anak.
Kana.
Ay mauding. Ikaw yung nasa Barobo sa una.
Oh, bravo. Oh.
Oo. So yan mga idol, si Kuya, yung dati nating in-interview.
Yung unang magkita ta dito, ano?
Oo. Yun bahay.
Ayun. Tapos ngayon, si nanay, napansin ko, nalipat diri.
Oh, lipat oh.
Kaya ang bahay daw niya doon guba na.
Oh, guba na. Oh.
So sabi ko, sa loob halos isang 3 taon din naman halos yung bahay niya. Bago maguba, eh, alam niyo naman mga idol, kuan lang naman to, light material yung ginamit. Kumbaga, eh, mga kuan ra, maliliit na kahoy din yung ginamit niya sa una sa bahay. So yung bahay kasi ng nanay dati, eh, naabutan namin, walang bungbong. So ang ginawa namin, pinabungbungan. Gipaayo tong dapat ipaayo.
Amakan.
Amakan, no?
Dali ra maguba.
Karon naguba pa rin, naguba na rin gihapon.
Buslot na gay ato.
Buslot na. Kaya karon naghimo na kamon dali-dali diri sa pikas.
Oh, mao ni.
Karon iangkas na lang ta pagawas, ano. Kay inabala man ta.
<laughs>
Nag-aabang lang sa sasakyan sa nanay doon kay papunta raw siya sa pagpagiling gani ng mais. Oh.
Gibalag mo na.
Di hindi ka na mamamasahe, mamaya ka na lang mamasahe pagbalik.
Oo. Ana.
Angkas na lang ta. Karga na lang nato yung kanimo. Dagan ang mais mo.
May ha?
Dagan ang mais.
Di pa ilubuon ka na.
Katong labuhon na ibig sabihin yung lugasin, tanggalin sa kwan, patanaw daw gani. Asa nang kwan?
Kana siya.
Ito. Oh, nakatali man.
Tanggalin, oh, tanggalin, tanggal natin.
Tanggalin nato. Kay gusto ko makita yung loob ng mais nanay kung gaano kalalaki ang puso. Okay na din man di ay oh. O yan po mga idol yung kanilang nagsisilbing kwan,
Wala ni ulo abuno.
Nagsisilbing bigas. No.
Oh.
Pero sa taong ingon ay sanay kumain,
Sana.
masarap na po ito. Ano, masarap na po.
Ay kanang gustong
Sila po eh napakalayo sa kwan ito, sugar kay humay man to.
Oh.
Kung mga diabetic, mas okay to kaayong kainin kay Mga high blood.
Oo. Og mga high blood.
Ang problema nito, ma-high blood ka din to. Kung ere ang kanon mo, wala kang sudan.
Wow. Di, Di makaon kay wa may
Ma-high blood gihapon.
High blood. <laughs> Way sudan go.
Oh, high blood gihapon.
Masuko ba?
<laughs> Target na ina, target na yung ulam, ana.
Oh.
Sabay ana, <laughs> Asin.
Asin. Gulay lang ni amo.
Oh, talian mo ulit na kay baka makan, pasukan ng bukbuk. So diyan pogi kanya sa maisan, itong mais na to, no? Daghan man din nakaharvest. Tapos meron pang ano, tawag dito yung labunon, hindi pa siya harvestin ano. Pero na unod to.
Wala pa'y unod.
Andito wala ay unod dire, wala na gulang Mo na.
Kana.
Katong nasa may kalabihan. Ayan po yung mukha nila. Oh. Ang bilis lang nung batong ni nanay nung punta natin dito nung nakaraan mga idol. Hindi pa yan nagapang. Oh. Karon oh. Taas na lahat oh.
Kita na mo.
Bunga na maulak ng ganitong isa ka puno.
Ano to yung tagas na batong tunay?
Oh.
Kay na ako'y batong katong beans anang ana arag kahaba oh.
Ay, itong black beans.
Hindi siya magulay. Kailangan paguwangin para tanggalin mo yung
Soybeans nagha.
Tanggalin mo yung kanya, ito dito ay buto.
Oh,
Buto ang kukuhain. Murag munggos.
Soybeans para ko anto kaning
Daghan ay gani sa among batong din karon na tinanim ng mga inana kay gulay-gulay ba pag walay kuan pamalit.
Kung dili na mahurot ibaligya.
Si Tatay Elvin kano saan balik to?
Nya nga po.
Unya pa. So isasabay na po natin si nanay.
Balon man to siya.
Ah, maghapon siya sa kuan sa anong ginagawa niya?
Oras bukid na.
Naglampas? Nagtabas. Kumbaga eh
Bata ka uban.
Nagpaupa o sa yung Bisaya kasi yung nagpaupa eh hindi na maayong salita ano. Kumbaga sa amin yung nagpaupa eh sa Bisaya naghurnal.
Ah,
Nang hurnal siya sa para magkaroon ng pera pambili daw ni nanay ng sudan.
Sudan. Oh, sudan.
So pupunta ngayon tayo sa gawas.
Dito.
Oo. Kay Kol, dili na magdugay Kol ha. Isabay ko na lang si nanay pagawas.
Oo.
Ibutang ra na diha.
Eh, itabi mo muna na, lagyan doon sa imong kwarto. May kwarto ba yung bahay mo?
<laughs> Kinsa man.
May kwarto? Wala. <laughs> Yung bahay mo.
Ay, sa may kwarto na tabilan ra.
Magkakwarto pag naitabon.
<laughs>
So magpunta na ta?
Ta?
Oh, tara. So mga idol, sasama ko, sasabay na ako kay nanay. Kay meron siyang ipapagiling. So binigyan po natin siya ng bigas o kaunting pang-ulam at saka kaldero. Ngayon eh magpapagiling naman si nanay ng mais. Sipag din nilang mag-asawa ng Tatay Alvin. Tatay Alvin, kugihan man sa Tatay Alvin sa una pa to kay lagi silang magtanim ng gulay, mais.
Wala hubog lang.
Nagpalahubog nga lang daw sabi ni nanay, natuto siyang mag-inom ng hindi na sakto. Sobra-sobra. Sa una naman hindi man siya ganun no. Hindi wala akong nababalitaan sa una sa kanya na sige ang inom.
Hindi ko gumbiyaan sa asawa.
Kaya biyaan ni nanay kadali pala nung nakaraang mga buwan. Buti ngayon, nagbalik na ulit sila. Unsay dala niya mo na sa supot mo, nay?
Nasako.
Ay, katang ikabutang nga ng giniling.
Oh. Una lang ko baba ko dito din.
Ah, sige, sige.
Sakit akong tiyan ko.
Nagsakit ang tiyan mo?
Kuto-kuto ni.
Bilhan mo ng kwan. Katong tambal. Unsay natambal nimo?
Wala raman ni og mag-nebulizer ko.
Ay, ina may hika ka.
Hangak mo gunido hangak. Na sa baga.
May hika pala si nanay, mga idol.
Ma.
Nagpahinga po si nanay kay sakit daw nung kanyang sikmura. Oh, ma'am, Makaupo ka man doon sa motor, okay na na mamaya. So ikakarga po natin yung mais na naintay natin.
Tudong no.
Oo.
Buhay.
Ikukuha natin tong mais ikakarga para ipagiling ni nanay dito sa pagilingan sa labas. So nandun po sa labas kasi yung pagilingan nila, medyo distansya dito. So tatawid pa po tayo ng tulay. Bugat-bugat din siya oh. Tapos bubuhatin ni nanay itong sulo. Ayun oh. Bugat din siya, mga idol. Kakarga natin yung sa motor. At iaangkas natin si nanay. Magpahinga na naman si nanay, mga idol. So, ihahatid ko muna siya sa kwan. Gilingan ng mais. Kay sabi niya, nasakit yung sikmura niya kaya nagkain siguro siya ng marami. Parami siguro ang kain niya tapos eh Tambok daw sa baboy yung kanilang ulam ngayong umaga.
Tambok baboy. Di ba pwede gud sa na ako'y sakit eh. Asma.
Tapos may asma pa siya. Ang asma nimo, ano nagtambal nimo?
Ay, maintenance na ko.
Ah, na maintenance nimo.
Kuan lang. Kaya di ko kapalit kay oy kwarta.
Unsa pangalan ng maintenance nimo?
Ay, salbutamol.
Salbutamol.
Kuan ra man tag na ay generic.
Tagpila ang salbutamol karon? Tag 15.
15 ra na Ay branded 50. Pero okay ra man ko sa generic.
Salamat pa malay nato magkaroon pa ta ng kwan blessing. Palitan ta pag kwan ang imo maintenance na kahit pang Kwan, high blood ka din.
High blood mo po ko dong. Ay, high blood.
Ang payat mo lang, high blood ka pa.
Okay, magsige ba ko katulog.
Ayun lang, dapat dire magguna-guna ka ulit.
Maguna man ko anang mga garden. May panahon yung lami ang tulog. Bahalag di ko kakaog maudto.
Sus.
Na, lami kay ang tulog na. Munang ang akong hanga.
Pila ka tuig ka na karon ay? Ulit gani?
4.
64 na dahil si nanay. So nadawat ka naman sa senior ano? O yun mga idol no. Hanggang dito lang muna yung ating kuan video. Ito.
Ana, padulong, padalo, padulong pa na siya ngadto.
So yan mga idol, in-update ulit natin Nanay Corazon dito sa kanilang bahay.
Nagabanay na yang mais dito na hapit na mo.
So yun, maraming maraming salamat and God bless everybody. Bye bye.
Ko ay aawit, sasamba, sasambahin at pupurihin ka. Purihin ka sa iyong ginawa.